Ay, paglilingkod ko sa inyo.
Sana buong katawan. Yung ganito ko, yung ay ito, nagsasalubong hanggang dibdib, hanggang dito. Ito talaga yung matagal na.
Tumatagos. Nahirapan din sa kayo huminga. Ganun ba?
Hindi naman, kaya lang di ako nakakahiga ng oo, makirot.
Merong yung kirot kabilaan.
Lalo na 'pag bumuhat ako ng konting mabigat.
Wala kayong mga operasyon, wala kayong mga dulas-dulas.
May operasyon ako dati dito sa Sisla.
Saan? Ah, okay. Kailan pa yan?
Matagal na, mga 5 years na mahigit.
Ay, hindi lang.
Ah, baka
Okay. Eh, kung matagal na, walang problema kasi siyempre, baka mamaya hindi nyo masabi, fresh pa pala yung ano, pinadapa
hindi, matagal na.
Mm.
ko kayo ngayon, nagdugo.
Hindi, matagal na.
Eh, paano kung sa loob magkatas, di mo problema tayo. Mas maganda yung clear.
Matagal na.
Okay? Hindi ito gumaganito, patuon sa loob.
Oo, hanggang dito, oh, ayan.
Sige. Madali lang yan, para lang kayong kumain ng icing yan. Pero kung mga frozen shoulder, ay mag-expect kayo ng aray-aray ng kaunti.
Ganda ng bilyaran mo dun, ah.
Bago yun, mga 2 buwan ko pa lang nabibili yun. Sa 6, bukas.
Maxima 7? Maxima 7? Kano kuha mo nun?
110.
Mahal.
110.
Dito lang kinukuha yun kay ano, kay Star. Mura lang yun.
Sa Star, 100. Eh, siyempre, kakabit pa yan.
Si-ship, si-ship nila.
Ship pa.
Oo.
Ayo. Eh, alam naman yung buhatin mo, walang magkabit.
Pero pag
Eh, magbabayad mo sa magkakabit. 5,000 na. Diba?
yung 8 ngayon, yung Maxima 8, napakamahal, no?
Dadagdag ka na ng konti. Ang problema naman sa Maxima 8, maraming nagano, para makipot yung ano niya.
Ah, malog. Pag tinira mo, mamalog yung bola.
Oo. Di, pati yung ano niya, yung mga butas makipot. Tapos yung parang maliliit yung ano niya, yun ang ano.
Sa banda. Yung banda niya. Oo.
Wala nang pinagbago. Mas pinakamaganda talaga 7. Tagilid ka.
Ah, sina, 7 daw pinakamaganda.
Pinakamagandang build ng Maxima 7 ngayon.
Mm, okay.
Masyadong complicated yung ano eh. 8.
Ah, ganun.
Hirap paglaruan. Pero sa ganda.
Oo, kasi modelo yun.
Pero ganun din naman yung ano niya eh. Yung flooring niya.
Parehas lang. Oo, parehas lang sila.
Binago lang yung siding. Yung mga siding.
Slate din ang gamit nun eh. Yung pinaka ano.
Yeah. Mukhang bilyarista to si tatay.
May bilyaran ako dati sa bahay din. Nasa Kabila po.
Dati kong bilyaran doon, Dison. Dison.
Ay, yung Dison. Mm.
Pinalitan ko ng Maxima kasi hinahanap nila Maxima eh.
Oo.
Tsaka katagalan ng Dison, yung bato niya yung marmol.
Marmol kasi siya.
Parang nabubuhay, umaangat.
Mm. Mm. Marmol kasi siya, eh. Maganda yung Puyat talaga, yung mga sinaunang Puyat.
Dapa.
Diretso yung marmol dun.
Pero wala na, natabunan na yung ano.
Wala na. Puro Taiwan na ngayon kasi yung ano, Taiwan yan eh.
Di na kasi sila nag ano, paliga ulit.
Yung Maxima. Mm.
Yung Puyat Sports dati, wala na.
Oo, dating sikat yun eh, yung talaga nagdadala eh.
Ngayon, dami nang pumapasok.
Ah, marami na magagaling ngayon, Diyos ko po.
Diamond, Kangaroo, natabunan yung ano, dati sikat yung ano, Kangaroo.
<chuckles>
Ngayon, Mr. Sung naman umaano ngayon.
Ah, oo.
Mr. Sung, kaso ang mahal naman, 200, 213.
Mm. Oo. Vietnam ata yun eh. Vietnam yata galing yun.
China ata yun, pero ang ganda ng, ewan ko, Vietnam ba yun?
Vietnam, Vietnam yun, alam ko, oo, Vietnam yun. Napakaganda ng ano, ng mga side niya.
Ganda nun. Ay, yung bola niya.
Pero,
Yun, binili ko yun, hiwalay yun. Wala nang bola ngayon yung ano eh.
ah, wala nang free. Okay.
Aramid Premium. 7.5 bili ko ron eh.
Magandang bilyaran yung Predator. Ano, kaya lang napakamahal ng bilyaran na yun.
Ayan, Predator.
Pati bola, Predator eh.
Predator. Dati hindi pa natin alam yung mga ano eh. Kahit yung mga bilyarang ano lang, okay na eh.
Okay na, basta may butas. Hindi natin alam, wala tayong pakialam sa butas, yung sukat ng butas eh.
Basta anim.
Oo.
Dati yung butas dati, dala. Order.
Ah, ganun ba? By order na pala yun, no? Lumakas lang ang bilyaran, etong nagkaroon ng Doon kaya yata napuyat kagabi kaya sabi na late ka.
Biyaya.
<laughs>
Hindi rin ako makatulog ng ano. Pag nakatulog, nakaidlip ako ng konti sa gabi.
Ah, ganun.
Hirapan ako matulog.
Ah, ganun.
Di ba, pagod ka.
Oo.
Ayan, natapos ako alas 5, alas 6.
Oo.
Maidlip ka ng konti kahit mga 10 minutes lang. Nako. Mababandilaw na yung tulog mo sa madaling araw.
Ah, ganun.
Minsan, siyempre, sobrang pagod mo, makakatulog ka pag nakasandal ka, pipikit mo.
Oo, sa pagod yun, oo.
Inhale, exhale. Pero ang bilis ko magising. Hindi siya. Talagang hinahanap ng tulog ko, alauna, alas 2, ganyan. Doon ako nakakatulog.
Nakasanayan mo na gano'n, ano?
Ganyan, tapos magigising ako ng mga ganyan. Kaso minsan may mga, eh, yung baby ko,
Buti hindi kayo inaantok sa tanghali.
antok na antok, alam mo lang. Kaya minsan nakapikit ako, akala niyo nag-iisip ako, hindi.
Oo, gano'n ba?
Antok na antok. Hindi, joke lang. May, ano, may mga pagkakataon, antok na antok din. Pero siyempre, sa tulong ng pau,
Nagigising sa amoy.
magigising. Minsan eh, pinapahiran ko yung dito ko.
Ah, gano'n.
Pinapatama ko po kamo. Pinapatama ko ng pau.
Mm.
Itong pau na to, solid to.
Ito kung pa ako nadulas. Ayan, masakit.
Eh, di mo sinabi. Pero nung nakahiga ka kanina, sige, okay, babalik natin.
Ano, nakabukol oh.
Nakabukol.
Sandali.
Napilok?
Dulas.
Oo nga, nakabukol oh.
Nadulas ako. Yan pa yung hinilot. <laughs>
Ayun pa hinilot ko noon. Napasama pala. Dapat pala hindi yung pinahilot sa akin.
Hatakin nyo lang. Hatakin nyo. Tignan nyo yung mga tutorial ko.
Atake, puwersahin.
Ayan ang masakit.
Tignan mo yung tutorial ko dyan. Kung paano hahawakan.
Para kasing, ah, safe ba yun?
Safe naman kasi yan. Wag lang sa mga bata.
Ganon? Nakakatakot eh.
Wag lang sa mga bata kasi medyo hiwa-hiwalay pa yung buto ng bata eh.
Ah, ganon.
Kumbaga masyadong malambot pa. Pero kung mga gantong edad na, pitikin mo lang.
Mm. Puwersahin muna, no? Pwedeng puwersahin, ganon.
Oo, pwede.
Ah, may vertigo ko. <laughs> Mahilot ko na yung vertigo.
Wala, damay na yan.
May vertigo yan.
Damay na yung vertigo. Sige. Yan ang tanggalin ko.
Wala bang gamot yung vertigo na yan?
Tignan mo. Ito na nga eh.
Kasi siya, hindi ibig sabihin yung iniinom na para dyan, wala nang ganon.
Meron ako iniinom.
Hindi po.
Hindi effective. Pero wala kang nabalitaan na pwedeng inumin, gano'n. Hmm.
No comment ako, sir.
Sabagay, oo.
Mapapagalitan tayo ng mga ano.
Oo, nga, tama, tama. Oo, intindihan ko.
Kasi nakakasagasa na nga tayo ng business, pati tayong papel.
Oo.
Hindi, wala akong papel, patay tayo. Pero mga vitamins, okay lang yun. Pwede kasi vitamins, prescribe ng kahit sino yan.
Oo, vitamins yun eh, oo. Oo.
Hihilo ka pa dyan. Once na na-traction ka na, yun na yung sagot. Yun ang gamot ko eh.
Pero may tendency bumalik pa siya. Oo, hindi.
Huwag kang puyat ng puyat.
Ah, sa puyat.
Eh kahit na mawala kang vertigo, kung puyat ka ng puyat, eh, talaga magti-trigger kung may vertigo. Mas mabilis mag-trigger. Kasi lutang tayo, pag puyat tayo, mas...
Akala ko sa edad talaga lumalabas yung vertigo.
Hindi.
Ah, sa puyat pala yun.
Degenerative change yun.
Eh di nagkakaroon ka rin nun. Dahil <laughs> puyat ka eh.
Correct lang. Eh, minsan masakit ulo ko pero iniinuman ko ng ano, alak.
Ah, okay.
O di iniisip ko ano, iniisip ko, lasing ako eh.
<laughs> Vitamin.
<laughs>
<laughs> Doon ka nahilo, no?
Okay ba? Oo.
Nalasing.
Ay. Mm.
Yan, tumunog.
Tingnan mo yung buto niya, oh, nakaalsa. Ang laki.
Ito, hindi.
Oo.
Ano yan? Pag pats lang yan. Pag buto yan na nakaalsa, pag pinindot ko yan, aray!
Ah, ganun?
Pag nakadislocate.
Ah, pats lang pala yan.
Aray.
Pats lang yan.
Napeki pala ako dyan.
Pats lang yan. Hmm?
Hinilot-hilot ko pa yan.
Pats lang yan. Pero ito ang buto. Pag ito nakadislocate, itong fibula, pag dininan mo ng ganyan, lulundag yan.
Oo. Aray na. Oo.
Okay? Ganyan, oh. Pero yan, Roy,
Katulad ng lalaki kanina yung nakaumbok dito.
May ano yun, sir? Tumor.
Tumor yun. Nakakaawa, naawa. Alam mo Nangangalakal lang pala yun.
Hindi ko na nga siningil eh. Kaya nga, hindi ko siningil.
Naawa ako kanina sa labas, naawa ako.
Kaya nga, sabi ko sa kanya, yung ibabayad niyo sa akin, ibili niyo na lang ng gamot o ibili niyo ng ulam.
700 pamasahe niya papunta rito. Sabi ko, babalik pa kayo. Sabi ko, ano nga.
Hindi, ang sabi ko sa kanya, lumaki ka yard.
Nailalakad ko naman kaya lang talagang pinahilot ko kasi masakit.
Kaya nga, ganun yun, kung masakit pa.
Wala na.
Wala na yan. Konting pektus kamatis lang yan eh. Okay? O, yung vertigo nyo, nahilo pa kayo. O, bigla nga kayo tumayo. O, di ba? Okay? Sige.
Okay.
Thank you.
Saan?
Doon po sa labas.